So ito pa pala po mga master, no? Meron pa po tayo dito mga pasabay. Isa lang ang may-ari nito, isang tao lang po yan. Ayan, no? Napakaganda ng mga ibon. Isang tao lang may-ari nito mga master, kumuha na rin to nakaraan. Nakaraan linggo lang na i-deliver yung ibon niya pero kumuha na naman ulit. Ito, kay Sir Paul po ito. Sir Paul, ito po yung ibon nyo. Ito po Sir PJ.
Shout out Sir Paul. Maraming salamat po.
Ayun.
God bless po sa inyo.
Ayun, Sir Ali nasa likod. Sir Ali, thank you sa tubig.
Thank you, Sir Paul.
Ayan, thank you po. Ayan, bale ito po yung mga dadali natin, mga pasabay. Ayan, ito, tsaka to.
Napakakonti ng pasabay mo, bro.
Konti nga pre. <laughs> Ayan, thank you po sa inyo mga master. So good morning po mga master. Andito tayo ngayon na naman sa pwesto ni Sir PJ. Wala po ibang seller ngayon na dumadayo. Sila Sir PJ lang, tsaka si Boss Lino andun. Andun din mga ibang side hustle. Kaso unahin na natin ito Sir PJ. Sir PJ, good morning.
Good morning.
Yan, ito mga ibon ni Sir PJ.
Good morning, mga idol.
Oh. May mga perso ka ngayon, ang gaganda. Yan, magaganda mga perso. Oh. Ito, may RF line dito na ano, ay Red Factor na Par Blue. Ayun oh. Dito na natin unahin to. Anong karga nito Sir PJ?
Ito ay split dan. DNA hen.
Split dan, DNAN.
Ito possible dan.
Possible dan yung green.
Oo.
Magkano naman isa dito Sir PJ?
Dito 4,000, dito 1,000.
4,000 tsaka 1,000.
Ito naman split tail.
Split pale yung Par Blue.
Yung fire blue opaline.
Magkano naman dyan?
500 na lang.
500 lang isa.
Aro, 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 aro. Aro, aro.
Nagewang to, Jay.
Ha?
Nagewang.
Gagawang. Kaya ibebenta ko na.
Dito Sir PJ.
Dito split dilute.
Ito mga split dilute. Magkano sa split dilute?
Sa opaline 1.5, pagka dalawa 2.5.
2.5 pag dalawa, 1.5 pag isa.
Itong dilute natin na ano,
Blue Ewing.
Blue Ewing split o 5 ka, 1,000.
Ito yung Blue Ewing na yan mga master. Oh. Yan. Eh dito sa kabila, ganun din.
Oo, yung green opa dilute natin, hen yan, 3,000.
3,000 yung hen. Kaya po mga master, yung update natin sa ibon ni Sir PJ. Ito may budget si Sir PJ oh.
Yan parehas babae.
Parehas babae ito oh. Magkano naman dyan Sir PJ?
Yan 800 isa.
800 isa, ayan po. Ayos ah, may lusutan pala dito ah. Ayan, 800 isa o budget. Sa mga naghanap ng budget, ito available kay Sir PJ, dalawang babae.
Babae.
Dito Sir PJ,
Yan ano, mga post dan.
mga post dan, magkano
Split dan.
naman dito?
Sa post dan 1K, sa split dan 4,000.
4,000 sa split dan, 1K sa post dan.
Post dan.
Ayan po mga master.
Eto mga opaline, par blue.
Ito, mga 300 ang isa.
300 lang yung isa mga master. Oh. Yan, 300 po isa mga master. Par blue tsaka green. 300 sa white beak.
200. Ito, mga 200.
200 sa white beak. Nakuha na yung mga green, no? Ang dami nun ah.
Oo na. Ganda ko wala.
Ayan, ganun kalakas si Sir PJ. Nakuha kanina yung mga green, yung mga red beak. Sold out. White beak na tira mga master. At dito meron pa. Ah, ito sold out na to. Yan, order to, deliver natin mamaya. Ito, Par Blue Opa. Ay, Par Blue Opa ba? Normal lang.
Ito.
Ito, Par Blue Slaty.
Far Blue Opaline Pale Faded.
Apple Faded. Magkano to? 8K?
8,000.
8,000 pa rin. Available pa rin yan. Etong Red Factor na Par Blue.
Yan, 15K.
15K lang to, oh, mga master, oh, Par Blue Opaline. Ah, Opaline ba hindi?
Hindi.
Normal lang, no?
Oo.
15K po, mga master. Par Blue po yan. Ano, molting, no?
Far Blue Red Factor.
Red Factor, molting.
Molting.
Yan. Ito yung mga ano mo.
Ito, ano, Far Blue Opa Pale Dilute.
Yung dalawa.
Yung isa. Tapos yung sa Blue Opa Pale Split Dilute.
Ito, Par Blue. Par Blue Opa Pale, Split Dilute. Ano yan? Anong gender?
Possible ka na. Lalaki na, nagpapares na silang dalawa. Ito kasi babae na.
Akak na to, ang Par Blue.
Oh, kakainin na yan.
Ay, magkano paresan na ito?
Pero di-DNA ko pa rin to.
Magkano?
Ito, 15K na lang yan dalawa.
Yung dalawa, 15K?
Oo.
Napaka ano na ito ah.
Far Blue Opa Pale Dilute, saka
Ito, sa mga naghanap.
Blue Opa Pale Split Dilute. Pero ang ano kasi niyan, split to split, kaya mahirap i-declare na dilute. Pero tignan nyo yung pakpak, napaka-dark.
Napaka-dark nga.
Oo.
Dark form nga yung pakpak. Ayan po mga master. Kailangan pa rin i-test breed, no? Sa dilute.
Oo, test breed pa rin. Kaya in-split ko na lang.
Ayan po mga master. Kaya declare dito, split lang. Ito Sir PJ, pasuyo nga po. Ito, maraming green perso dito. Ang itim ng ulo, may par blue perso din. Magkano dito Sir PJ?
Sa mga perso natin na green, 1.5 ang isa. Pagka dalawa, 2.5.
1.5. Ayan po, 1.5 lang ang isa mga master.
Dito sa Fire Blue Opa, ano yan, 1K.
1K itong par blue pa perso.
Oo.
Par blue pa perso po mga master, 1K. Ang ganda oh.
Tapos dito, 500.
Ayan. Dito 500 sa kabila.
Oo.
Op. Ito 500 sa kabila.
Yung edge natin, yan, 800.
Ayun oh, may edge po isa. 800.
Oo.
Kaya 500 tsaka 800 dito sa kabila mga master. Kaya nakikita nyo, ang ganda. Napakasunog ng mga ulo na ito. Dito tayo sa kabila.
Dito sa mga Opa Pale.
Yan, opa pail natin, 2,000. Yung isa, 3,000 DNA ka.
DNA kak yung isa. 3,000 pag yung mga ano pa. Ah, 3,000, 3,000.
Yung DNA ka, 3,000.
Ito, 2,500.
Ito, 2,000 na lang.
Oh, 2,000 na lang yan.
Yan.
Nakaraan, 2,500 out mo, no?
2,000 na lang yan.
2,000 na lang ngayon po, mga master. Ayan, no? Sa may gusto ito, mga master.
Opa pail.
Opa Pale. Far Blue.
Ito meron tayong available dito, green pail.
Green Pale, available ni Sir PJ. Ilan to?
Yan, 500, isa lang.
Tatlo? Ay, isa lang.
Yung Lutino yung dalawa.
Lutino yung dalawa. Yung Green Pale magkano?
500 na lang tong green tail.
500 na lang yung Green Pale. Yung dalawang Lutino, 1,000 ang isa po, mga master.
Yan, 1,000 ang isa.
Ayan po yung mga available dito kay Sir PJ. Oo nga pala, meron ka palang handfeed. Sa mga handfeed mo, Sir PJ,
Yung mga handfeed na aatail natin, ito, 800 ang isa.
800, oh, may pearl, may Lutino. Dami to kanina, nakuha ng iba, no?
Tapos dito, ano, 1.5 din, dalawa.
1.5, dalawa.
Nakakatail.
Ito, kakatel ni Sir PJ, available, oh. 1.5, dalawa. Yan. Ayan po, mga master, PM PM lang. Sa may gusto. Saan pa?
Ito, opaline post dan.
Opaline, post dan.
Oh, 1.5 ang isa.
1.5 ang isa. Ito, dala. Ito, back to back opa, post dan. 1.5 ang isa.
1.5 ang isa.
Kaya po. Yan, 1.5 lang ang isa niya, mga master.
Ayan, mga Lutino opaline natin na 3.5 ang isa.
Lot,
Tapos yung yellow bull opaline natin dyan, yan, 1.8 ko na lang ibibigay.
1.8 na lang yung yellow ball opaline. Anong gender niyan?
Oo. Possible hen, malaki.
Possible hen, malaki. Ayan po, mga master.
Pero mga Lutino opaline natin, oh, malalaki din.
Ayan, oh, ang ganda, oh. Sumusobra na yung ano sa pakpak, oh. Quality. Ayan po.
Ilagay mo lang sa isang tabi.
Okay. Eh, dito,
Yan, mga normal yung white beak. Tapos yung mga green natin, possible ino.
possible ino yung mga green. Yung mga white beak, mga normal.
200 ang isa sa mga white beak, saka sa Alpine. Saka dito sa, ito 300. Sa mga green natin, post ino yan, 300 na lang yan.
300 yung par blue.
Sige.
Post ino, 300 lang po, mga master, oh. Sa mga post ino ni Sir PJ. Yan, panalo to.
Yan pa, yung mga post ino. Yung Lutino natin na to, medyo young. Ito, 800 na lang.
800 na na to, yung yang. Ayan po, yang, 300 lang. Ay, sorry. Yan, ito, may mga green dito, mga post ino po, mga master. Yan, nakikita nyo naman. Yan, mga post ino po yan. Yan.
Eto, may bronze palo dito.
Yan, bronze palo natin, 1.5.
1.5 sa bronze palo.
Alps 1.
Alps 1 po yan mga master. Ayan, bronze palo, Alps 1. 1.5 po. Dito sa mga green.
Yan, pinasabay lang ni Sir Alvin to, kay di-deliver to.
Ah, pipick upin mamaya.
Pipick upin ni Sir Alvin.
Ayan, pipick upin to mamaya mga master.
Ito, split dan.
Ah, ito meron pa dito. Ito may split dan.
Oh, mga DNA kakainhin. Ito ang parisan na 8,000. Bali yung lalaki dito, split opa.
8,000. Split opa, split dan. Ayun. Dito,
Dito naman, opaline split dilute. Paris na yan. Bali yan, ano, 2.5 sa parisan.
2.5 parisan. Opa, split dilute, back to back po mga master.
Oo.
2.5 lang pair. Ayan o, 2.5 lang pair mga master. Ito, okay to. Dito,
Diyan, ano, possible done.
possible dan, back to back.
Oo, back to back. Yan, 2,000 sa parisan.
2,000 naman to, parisan po mga master.
Ito rin, ano, split opa, split dilute, saka opaline possible dilute.
Dito,
Yan, 1.5 na lang to.
1.5 to parisan, no? Split dilute tsaka post dilute. Ayun. Kaya po mga master.
Yan, back to back split dan.
Ito naman back to back split dan, bio tsaka par blue. Ayan po. Magkano naman to Sir PJ?
Yan, ano,
Sugat na nga ako rito.
8,000.
8,000 po ito mga master. Ayan po. So ayan po yung mga available na ibon dito ni Sir PJ. Kung gusto niyo po mag-order, PM nyo lang Sir PJ, tsaka kontakin nyo po sa kanyang contact number na nakalagay sa screen. Sir PJ, contact number po.
0907-6230339.
Ayun.
Yan.
Thank you, Sir PJ.
Thank you po.
Bago ah.
Shout out, Allen Martinez, sa Kopya, Papa P.
Ayun oh. So magandang hapon mga master. Andito tayo ngayon, araw ng Friday. Na-deliver din natin sa araw na to yung in-order ni Sir Paul kay Sir PJ ng mga opaline. Ito po yung mga master. Oh. Yung nakita nyo po sa Bocaue kanina. Yan, ito po yun. Na-deliver na po natin. Ito, napakadami ng ibon ni Sir Paul. Ayan oh, nakikita yun. Laki ng flight cage ni Sir oh. Tapos ito yung mga breeder niya dito. Yan, nakikita niyo yung mga master. Yan, kasi si Sir magpapalit po ng breed. Kasi yung mga normal niya, i-out niya. Kaya papalitan niya ng mga opaline. Yan, gaganda ng mga opaline na nakuha niya kay Sir PJ po, mga master. Ito pa po yung mga breeder niya na iba. Oh.
So mga master, andito si Sir Paul. Sir Paul, sir, mga master, oh. Sir Paul. Yan.
Shout out kay Boss PJ, you know, sa mga customers na gustong bumili ng ibon. Highly recommended, Boss PJ.
Ayun.
Quality yung mga ibon niya, saka mura. Sa mga riders na gusto magpasabay, kay Boss B-Boy Herbacio, no?
Ayun. Thank you po, thank you po.
Oo, boy.
Kahit ilang ibon, basta shipping fee, panalo na po kayo mga master. Si Sir Paul, walang sawa magpapadeliver kasi sa shipping, panalong panalo po mga master. Kaya po, Sir Paul, palo po.
Okay, salamat. Salamat, Boss PJ. Salamat.
Thank you po. So, good morning po mga master. Andito sila Boss Johnny. Ayan, may dala silang hand feed. Dami nilang hand feed, oh. No, so may mga gusto, ito, mga ano, paraki, kakatail, available. May Alps 1 din po sila. Ayan, magkano naman dito, Sir Johnny?
Dito po sa mga Africa natin, 300 to 500, yung mga ganyan.
300 to 500. Depende kung opa o normal, no?
Oo.
Yan, no? Yan, mga sanay na yan sa syringe.
Oo.
Ito talagang pinagpupukusan nila to subuhan para masanay na. Tapos ito rin.
Mga Alps 1, saka kakatel.
Magkano? 300,
Dito boss, yung mga ganitong kulay 300, yung mga dilaw 500.
500 yung mga dilaw.
Tapos dito 1K.
Ito sanay na sanay na to. May mga recall na to.
Oo, boss. Oo, boss.
Kaya may mga recall na po yan mga master. Oh.
Yung may papel na kakatail namin 2.5, isa.
2.5 yung may papel na.
Oo, may papel. Complete paper.
2.5 po yung isa, may papel na po mga master. At ito yung dala nilang makulit, oh.
Ayan. Tsaka kung naghahanap kayo ng mga parrot, may available din kami.
Oy. Ayan, makulit yan. Ito. Oo. Kita mo? Nangungurot. Pero paglalambing lang yan, hindi yan ano, masakit. Minsan ano yan, tawag na ito, pag kinukulit mo yan, nagsusumbong yan. Wag po! Wag! <laughs> Wag!
Wag yan eh. Wag.
Kadalasan sinasabi, wag! Nakukulitan siya. Ayan. Sir Johnny, contact number mo.
Ano po? 0915-313-2934.
Ayun, maraming salamat Sir Johnny.
Thank you po.
Eto mga master, andito si Boss Lino. Sila lang po yung seller dito ngayong Friday kasi kanina maulan, malakas ang ulan. Kaya wala rin sila Sir Elias, wala rin sila Sir Marvin. Kaya sila Boss Lino lang, tsaka sila Boss PJ, sila Sir PJ. Ayan po. Ito po yung mga available na ibon ni Sir Lino. Ayan. Ito, update natin itong mga kakatail niya.
Ayan, sige boss.
Yung mga Lutino back to back na kakatail mo, Boss Lino, magkano?
2.7 lang, boss.
2.7 lang sa back to back Lutino kakatail po, mga master. Ayan po, napakaganda ng mga Lutino kakatail. Yan, 2.7 lang po. Ito pa rin mga unfeed mo, no?
Ah, boss, may mga bago, mga may luma.
May mga bago, may luma. Pero yung luma, sanay na sa syringe.
Ayun.
Yun ang maganda doon.
Yun ang bentahe nun.
Opo, yun yung pinakamaganda sa luma. Sanay na sa syringe. Ito dito sa parisan na to.
Yan, 2.5 na lang, boss.
2.5 din dito. Ano to? 5, tsaka
Lutino Pearl.
Lutino Pearl, tsaka 5. 2.5. Dito sa mga normal na ano, Pearl.
Kasi 2.5 na rin, boss.
2.5 lang din to, mga master, oh. Ito, marami pa dito, mga master. Yan. Ito, si Boss Lino talaga, mahilig talaga sa kakatail to. Kasi breeder ata ng kakatail, no? Breeder talaga to, noon pa. <coughs> Ay, excuse me. Ito, magkano dito?
Hindi, 2.5 na lang, boss. Oh. Naligo ako, boss.
Ano ba yan?
Naligo tayo, kahit tayo naglansa.
<laughs> Panay ako baying, ah. Ito, 2.5 lang din.
Ah, boss.
2.5 lang din, mga master. At dito, sa may palo,
Hindi pala yan, Lutino, boss.
Lutino at saka albino.
Ah.
Magkano?
Ganun lang din, 2.5.
2.5 lang din pares, mga master.
Rain day sale.
Same lang din po. Ito din, mga paresan na to.
Ayan, boss. Pare-parehas na yan.
Pare-pares lang yan, 2.5. Ito, may budget dito.
Ayan, boss.
Dito sa budget, magkano?
1.8 na lang, boss.
Pares?
Oo, boss.
1.8. Ito, 1.8 po, mga master, pares na, oh. Ito, meron dito, no? Budget rin to?
Oo, boss.
Magkano man dito?
Yan, boss, 2,000.
2,000. Mukhang may ano dito yung isa sa likod.
Inko.
Inko.
Isa. 1,000 na lang, boss, ang piraso.
1,000 isang piraso, may inko dyan.
Yan.
Ayan. Ito, may mga ano dito, pinches.
Para society.
Mga society.
Zebra.
Magkano naman to, Sir Lino?
500 lang, boss, pares.
500 lang po, mga master.
Sa Zebra, 600.
Zebra, 600 pares. Ayan, no. Ayan. So, ito na po yung available na ibon ni Sir Lino. Sa mga kakatail, PM nyo lang po siya. Kontakin nyo po siya. Kaya contact number si Lino.
923-5757-418. Hindi pa rin tayo nagbabago.
Ayun, thank you po.